May isang uri ng katahimikan na hindi humihingi ng pansin. Ito ay kusang kinikilala. Isang katahimikang nakakakaba, matatag at tahimik ngunit ramdam, na para bang naging ito na ang presensya sa silid. Yan ang katahimikan ng isang introvert. Hindi ito katahimikan ng hiya. Hindi ito katahimikan ng kahinaan. Ito'y katahimikang hinubog sa sobrang pagmamasid, masyadong malalim na pag-unawa at sa pagdama sa mga bagay na tinatakasan ng iba. At ang ibang tao, hindi nila kaya yon. Papasok sila sa parehong silid at agad nila itong nararamdaman. Ang kapanatagan, ang katahimikang hindi natitinag, ang tahimik na presensya na hindi takot na ma-misinterpret dahil hindi ito naghahangad na maunawaan. At yon ang kinatatakutan nila. Hindi man nila sabihin, nahahalata ito sa kilos nila. Bigla silang magsasalita ng mas madalas, mas malakas, mas pilit ang mga pagtawa. Hindi dahil malaya sila, kundi dahil desperado silang lampasan ang isang katahimikang hindi nila maunawaan. Nakita nila ang introvert na nakaupo, kalmado, nagmamasid, walang pangangailangang umeksena, at biglang nawawala sila sa sarili. Parang biglang nabunyag ang mga katotohanang itinatago nila. Dahil sa kaibuturan nila, alam nila, ang lahat ng kanilang ingay ay baluti lang. Ang lahat ng kanilang pagpapakitang gilas ay camouflage lang. At ang tahimik na introvert, nakikita ang lahat ng yon. Kaya sinusubukan nilang higitan ang katahimikan. Parang naging entablado ang silid at kailangan nilang manalo. Nangi-interrupt sila, nagbibiro ng mapanukso, gumagawa ng eksena, parang gamu-gamo na paulit-ulit bumabangga sa lampara. Ang alam nila ay kapag mas maingay ay mas makapangyarihan. Pero ang introvert, tahimik lang na nanunood. Hindi sila gumaganti, hindi nila tinataasan ng kanilang boses, hindi sila nagpapaliwanag. Dahil nauunawaan nila ang isang bagay na hindi alam ng iba. Ang kanilang katahimikan ay hindi empty. Ito ay may laman, may lalim at may bisa. Ang pananahimik ng introvert ay hindi kawalan ng expression. Ito ay kusang pagpipigil dito. Isang tahimik na talino, isang psychic na talim, isang tingin na humuhubad sa mga pagkukunwari hanggang tanging katotohanan lang ang natitira. At ito ang tunay na kinatatakutan ng mga maiingay. Dahil nararamdaman nila ito. Alam nilang ang tahimik na taong ito ay nakakakita lampas sa mga salita, lampas sa mga ekspresyon, lampas sa mga pagyayabang, lampas sa mga pakitang taong ngiti. Kaya sila ay nakikipagkumpetensya. Hindi para sa kasiyahan, hindi rin para sa kapangyarihan, kundi para patunayan sa kanilang sarili na sila ay mahalaga. Para ipakitang hindi sila na-expose sa paningin ng isang taong hindi nagsasalita. Ngunit narito ang madilim na katotohanan. Hindi mo kayang tapatan ang katahimikan kapag ito'y nagmumula sa isang taong matagal ka nang naunawaan sa kanyang isipan.
Hindi kailanman nangaagaw ng atensyon ang isang introvert dahil sila ang may hawak ng silid sa paraang hindi kailanman kayang gawin ng ingay. At ang mga pilit na umaagaw ng liwanag mula sa katahimikan, sa huli sila rin ang masusunog sa anino nito.